Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video ay inyo pong masasaksiyan ang aming first fishing adventure ngayong twenty twenty-five. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan na si Ocyenoh. Galing siya naglambat. Tingnan natin kung may huli. May iuwi, may inuwi siyang pang-ulam. Meron han?
Meron din pang ulam. Duling.
Ayan na. May...
Ito lang ang nakuha nating alimasag. Pero may nakuha akong pusit. Aray, nasipit pa ako.
Wow! Ayun!
Baka wala pa yung dalawang Tres Maria.
Ayan. Mamaya, tingnan natin sa planggana. Meron pa laman tong lambat mo? O tatanggalin?
Meron.
O yun.
Kaya tanggalin
May tatanggalin pa. So, bumaba lang siya saglit kaya hindi niya na ako sinama. Ayan. Ayan yung tatanggalin sa lambat natin. Wow! Ang galing naman!
ang ating nakuha.
Ayan, bumaba siya mga idol, padilim na. So, anong oras pa lang? So, balita pa lang sa T V yung palabas ngayon. Nandito na siya.
Ayan pa.
Wow!
Ang lalaki ng aligasin.
Lalaki. Nandito na siya kaagad sa bahay. Hindi na naman siya na zero sa pang-ulam natin. At binigyan pa ng magandang huli. Oh. Ang ganda ng tinga ng lambat natin. Meron sa pataw. At meron din dito sa gitna. Meron din dito sa may tinggaan. Galing.
Hindi magulo kasi, kaya yung mga alimasag di nadaan.
Anong hangin ba?
Mahina naman, kaya lang medyo may gulo. Palakataw yung tubig.
Pala, palaki kasi eh. Ay, palaki ba pa low tide?
Maglolotay siya ng mamaya, konti.
Pa low tide.
So, tanggalin na natin. Ako tayo ng torsilyo eh.
Ayun pa ba? May trosilyo na naman ah. For the second time.
Oh, yung huling ano natin, meron din eh, no?
Oo, yung bumaba ka sandali.
Mm.
Nakauwi lang natin dito sa bahay. Galing tayong Hermosa. Hindi agad kami, ano.
Doon lang nag-aaral sa may ano eh.
Sa may.
Breakwater sa pwesto lagi ni Ate Edith.
Ah, ba't hindi?
Inaano ko nga kasi nag mag manguhuli ng alimango. Eh pag doon sa may ano, layo, di ba?
Hmm, ang layo, oo.
Eh nandun yung pwesto sa may dulo ng breakwater.
Hindi mo pala nakuha yung alimangong malaki.
Sayang, laki. Sunod yung dalawa, gala. Naduduling ako sa ano dahil malalim yung tubig pag sinisipit ko.
Sa susunod dyan, makukuha mo na yun.
Pag medyo low tide.
Naramdaman ka na, kaya pumasok na sa ano eh.
Hmm. Pagdating ko pa lang. Nakita niya eh.
Sa lungga niya.
Mga tataba.
Taba.
Boris.
Boris. Ayun ang makulit naming alaga, oh. Boris, pasok. Ops, stay. No, stay. Pasok. So, yan mga idol, hindi pa rin po kasi kami nakakalaot. Gawa na nung isang araw ay lalaot na sana, bigla namang lumakas si Haing Amihan. At ngayon naman, kumalma siya, wala namang nahuli yung mga kasama namin.
Marami yung ano eh, lam tubig, mala.
Ah,
Kulay putik yung lambat.
nagwala na naman bigla yung hulihan, no? Kaya ito,
Kumuha tayo ng pang-ulam.
ano ba si Ocyenoh? Malaking bagay din kasi yung makakalibre tayo ng pang-ulam natin, hindi na natin kailangan bumili. At ito, siguradong fresh pa. At oh, masarap kainin dahil sariling huli.
Sarap to, inihaw yung mga malalaki.
Ayan.
Hmm, lalaki.
Lalaki niya, oh. Mag-iiyaw tayo ngayon.
Ito pa, ito pa.
<laughs> Ang tataba. Ang tataba ng tiyan nila.
Saglit na oras lang, meron na agad tayong pang-ulam. Sarap.
Akala ko nga mamaya ka pa eh.
Konti lang kukunin.
Pero kung mamaya pa siya umuwi mga idol, sigurado yan.
Baka marami yan.
Makakarami tayo.
Kung dalawa tayo.
Ayun, talagang balak lang talaga niya eh, ano eh.
Tumesting.
Tumesting lang talaga siya.
Kumuha ng pang-ulam. Ayun o, sasarap ihaw nito. Ang tataba oh.
Ano?
Ah, sa toyo kalamansi.
Mm. Meron pa naman tayo dyan kalamanda rin.
Ayun, sarap yan. Sakto yan. Hmm, lalaki.
Mm.
Lalaki ng...
Taba. Ayan.
Hmm.
Ano to? Sampanyo na ba to?
Hindi pa.
Hindi pa? Ayan. So, isang panyo pa lang yung tinatanggal niya na yan.
Sigurado na makakaulam agad tayo dyan.
Ayan oh, mga idol oh. Hindi pa tapos lang tanggalan yung isang panyo. Meron pang mga ilang piraso, ayan oh.
Sa pataw.
Pero tingnan nyo naman, sigurado na tong pang-ulam. At meron pa naghihintay na isang panyo. Ayan pa yung tatanggalan niya. Ang gaganda ng size niya talaga. Tamang-tama talaga ang panghiyaw. It's shoutout time! Shoutout to Idol J N Adventures. Yan, mga Idol, thank you so much sa iyong pagbisita at pagsuporta sa aming munting channel. Yes po, napakaganda po talaga ng aming fishing spot dito sa Bataan. Kaya naman napakaraming nawiwili talagang mag-fishing. So, iba't ibang mga fishing activities ang inyong masasaksiyan dito sa aming lugar. Yan, ingat ka po palagi and God bless! At syempre, mega mega love shoutout din po sa aking mga beloved subscribers na patuloy na sumusuporta at nanonood sa aming mga munting videos. Yan, ingat po sa lahat at kumusta po ba ang pagsalubong nyo sa bagong taon? Ayan, naway magkaroon po tayo lahat ng countless blessings nitong mga darating na buwan. Ang laking tulong talaga nung meron kang ganitong lambat.
Talagang sa ulam lang ay lagi kang di mabubokya.
Mm-hmm. Sa ulam pa lang eh, sigurado nang makakalibre ka. Basta samahan mo lang ng sipag at tiyaga. Ayan. Hindi tayo gumastos. Hindi natin kailangang magbangka dahil nilalakad lang yung pinag-aaryahan natin na yon. Dahil sa mababaw na parte lang ng dagat dito sa amin yan inuhuli. So may naligaw na ibang klaseng isda, may napasama yung isang torsilyo nga. Pero ano din eh, panapanahon din han eh, no?
Oo.
May panahon na iba't ibang klaseng isda, may panahon naman na as in puro banak lang talaga.
May iba't ibang klaseng isda din.
Meron namang walang banak. Ibang klaseng isda naman yung nahuhuli natin sa lambat natin. So weather-weather lang din talaga. Tulad din sa laot. Kung tutuusin nga, mas maganda pa nga yung <laughs> huli sa gilid kaysa sa laot. Yan, bakit ko po nasabi? Kasi sa laot po, automatic po yun pagka lumaot tayo, may konsumo kaagad tayo.
May konsumo ka minsan.
Wala pang kasiguraduhan kung makakabawi tayo sa ating panggasolina. Pero dito sa gilid, Walang konsumong kailangan. Libre pa yung ating pangulam. At kung mapapadami pa yung ating huli, kung siseryosohin namin yung aming paglalambat ay siguradong may pangbenta pa. Pero kadalasan nga ay pangulam lang yung aming kinukuha. Yung suki natin doon, naabangan tayo han, di ba?
Sigurado.
Lagi tayong naabangan, di ba? Pag nag- nag-aantay sa gilid, tinatanong kung may huli tayo.
Mm. Tinatanong ko may mapapakyaw siya.
Mm-hmm. Yung binabanggit ko mga idol, yung suki naming meron ding maliit na pwesto. So namamakyaw siya ng mga pakonti-konti dito sa mga kasama natin sa na mangingisda sa barahan. Yan, isa kami sa kanyang nagiging suki pag konti yung aming mga huli.
Mm.
Ayun na. Parang mas madaming tinga tong isa na to. Nasaan ba nakapwesto to?
Ito yung pinakagilid eh.
Ah, sa gilid siya.
Mm. Yung malapit sa breakwater ito.
Mm.
Ang pariya ko pa lang, pagbalik ko may laman eh.
Galing naman. Sarap.
Nabisi ako manghuli ng alimango.
Mm.
Pasaway na alimango, di na lumabas sa lungga. Nakadalawang pamain akong ano eh.
Nakita ka na. <laughs> Nakita ka na.
Numangang, numangan ko ng dalawang pamain aligasing.
Ito na. Ito na yung crab hunter.
Inuubos lang.
Tago na ako.
Daming alimango, gala. Di ko lang maano, naduduling ako.
Mahuhuli din natin yung mga yun.
Pag medyo lumiit yung tubig, sud kalmang-kalma yung tubig, yan, dami makukuha ang alimango niyan. Laki kasi, malalim. Gabaywang yung ano.
Mm, dun sa pwesto mo.
Mm. Sud magalaw pa yung tubig. Kung di sana magalaw yung tubig, okay lang. Dahil malinaw eh. Yung magalaw, nakakaduling yung ano.
Ayan, sa may, sa may tinggaan wala na.
Natanggal na lang ito, puro, puro pataw na lang.
Natanggal mo na. Ayan, sa pataw na lang siya mga idol. Ang ganda ng size, oh. Oh, gaganda. Ang lalaki. Ayan, kaya kung di mo alam yung palusutin dun sa lambat, masisira yung lambat. Dahil malalaki siya.
Karamihan sa ano, gilid na ko.
Hmm.
Pag dumarating yung mga bangka, yun medyo nagugulat sila yung pumapasok sa lambat.
Hmm? Lumabas na yung ano niya.
Taba.
Taba.
Hmm, kakagutom na. Sarap mong ihaw.
<laughs>
So, ayan. Tapos na.
Ayan. Ito po yung nakuha ni Ocyenoh sa sandaling oras ng kanyang paglalambat sa gilid. Ayan. Hindi tayo sumama dahil saglit lang daw siya, kaya hindi na tayo pinasama. At meron pa siyang natanggal na ilang piraso doon sa kanyang nilagyanan na may kasamang alimango. Ayan, ito yung kanyang natanggal. Yung kanyang alimango. Meron, meron pa siyang pusit. Anong pusit to, Han? Tunay?
Oo.
Ba?
May maliit pusit lumo.
Ba't dalawa ba to?
May maliit pa doon.
Galing naman. So, merong pusit tunay, meron ding pusit lumot. Ba? Ay, oo, ito oh. So, hindi siya ganun makita mamaya mga idol. Papakita ko sa inyo pag nailabas na siya dyan. Ayun. Ito yung pumus. Ayan, sinasabi ko sa inyo na para siyang alimango. Ayan. So, ito yung... Ay! Ay! Pusit.
Pusit.
Ayan. Ayos ah, may tunay na pusit sa gilid. Tapos asan yung isa?
Oh, wala din.
Ayun.
Ayun. Cute.
<laughs> Ang cute. Pusit lumot.
Hmm.
Ayan, nag-prepare naman ng pangiyaw. So, ito na po mga idol yung ating gagawin catch and cook. Bale, ito ay pag-iisipan pa namin kung ano yung luluto namin dyan or dadaingin namin. At ito yung napiling pangiyaw. Ito naman ang ating i-steam. So, libre na naman tayo sa pang-ulam para sa gabi na to. Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawang mag-isang pag-ngingisda ni Ocyenoh sa gilid ng dagat. Hindi na po tayo sumama sa kanya dahil ang sabi niya sa akin ay saglit lang siya. Bali, testing lang siyang mangisda at kukuha ng aming pang-ulam. At yun naman po, nabigyan naman po siya ng napakagandang blessings ni Haring Dagat. Pag-uwi dito sa sandaling oras lang ay meron na siyang dalang mga isda. Kaya dito na lang po namin iyon tinanggal sa bahay.
Yan, napakalaking bagay po talaga nung meron kang ganitong lambat na ginagamit dahil sigurado nang meron ka ng libreng pang-ulam. Lalo na sa panahon ngayon na alam kong maraming makaka-relate na talagang nasimot po talaga yung ating uh, bulsa sa mga nagdaang okasyon. Happy New Year to all and cheers for the fresh new starts! Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!